Libo-libong pasahero na ang dumagsa sa mga terminal ng bus dito sa Metro Manila mula Sabado hanggang kahapon. Kaya naman madaling napuno ang karamihan sa mga biyahe, gaya na lang sa Araneta Center Bus Terminal sa Quezon City. Nagdagdag naman ang ilang kumpanya ng mga bus ng bibiyahe ngayong Holy Week para tiyaking makakauwi ng probinsya ang mga pasahero magsisagsagsaan pa sa mga terminal.
At gaya ng paulit-ulit na paalala ng mga otoridad, maging maingat at alerto ngayong Semana Santa. Halos anim na raang mga pulis ang itinalaga para tiyakin ang seguridad sa mga motorista, lalo na sa mga iiwanang tirahan dito po sa Metro Manila. Ito po ang sabi nila.
Wala po kami tinaas. Na, minintain po namin yung, ano, yung presyo po namin na galing sa L T F R B.
Pag may bakante po, binibigay na po agad sa pasahero kasi para makauwi po sila. Ganun.
Naranasan ko na noong December. Ah, siguro nakalimang bus ang kami bago kami nakasakay.
Sa panahon ngayon, pag wala kang reservation, talagang mahirap umuwi. Naranasan na namin noon. Nakaupo kami dyan. Dito, ma, dito na hanggang magdamagan. Eh, ayoko nang ganun.
Paalala natin sa ating mga mamamayan, uh, apat lang yan. Maging alerto tayo, maging responsable tayo, maging mapagmatsyag, at uh, napaka-importante, report po natin lahat ng krimen na magaganap sa ating lugar.
Okay, nagiging makulit na tayo parate, Susan, ha?
Mm-hmm.
Kaya kailangan kung aalis sila ng bahay, sarado yung bahay, patay yung mga main switches para pag, pag, pagbalik natin, may babalikan tayo.
Mm-hmm.
Diba?
Mas maganda kung may maiiwan ho kayong uh, tao sa bahay.
Yan, oh.
Yung, yung, at is, is, isa, yan, may mga pwede kayong pakiusapan, mga kamag-anak ninyo, yung walang gagawin.
Kapitbahay, oh.
Oo, yan.
Pinaka-importante, huwag niyo aawayin ang kapitbahay para pag uh, may itong pagkakataon, eh, hindi kayo, ano, hindi kayo papabayaan.
Eh, kasi kung, kasi kung nagpaplano ho kayo, nagpaplano din ho yung masasamang loob. Okay?
<laughs>